Magandang araw sa inyo mga bata. Narito ang ating aralin sa GMRC Quarter 2, Week 6, Day 2 na tayo. Makikilala ang mga paraan ng kalinisan sa tahanan. Sa araw na ito, inaasahan na makakikilala ang mga paraan ng kalinisan sa tahanan. Inaasahan din na mailalarawan na ang kalinisan sa tahanan ay pagpapakita ng pangangalaga sa kapaligiran. Makinig ng mabuti sa ating gagawin. May ipapakita muli akong larawan. Itaas muli ang inyong kamay kung inyong ginagawa ito sa inyong tahanan. Yan. So, hindi ko na kayo matatawag kasi online tayo. Okay? So, kahapon ginawa na natin to. Ulitin natin para mas ma-memorize nyo, no? Okay nang magbasa. Pagwawalis ng sahig. Pagpupunas ng bintana. Pagdidilig ng halaman. Pagpunas ng pinagkainan. Paghuhugas ng plato. Tandaan na ang kalinisan sa tahanan ay pagpapakita ng pangangalaga sa kapaligiran. Ating subukang basahin ang mga paraan ng kalinisan ng sabay-sabay. Paglalampaso ng sahig o pagmamap. Pag-aayos ng hinigaan. Paglilinis ng banyo. O, isa to sa mahalagang ginagawa dapat natin sa loob ng ating tahanan, no? Kasi kapag daw malinis ang banyo, malinis daw ang may-ari ng tahanan. Ito dapat lagi ang pinakamalinis. Pag-aayos ng mga damit sa cabinet. O, dapat ginagawa natin to kasi minsan may mga pumapasok na hayop at pag hindi nagagalaw o naaayos ang cabinet, yan, may mga namamahay ng mga langgam, no? Doon na sila namamahay kasi nakagawa na sila ng bahay. Kaya dapat lagi nating inaayos ang ating mga gamit. Paglilinis ng bintana. Pagwawalis ng sahig. Pagpupunas ng gamit. O, lalo na yung mga nilalaro nyo, no? Yan, hindi yan huhugasan. Tapos lagi nyong hinahawakan. So, hindi nyo natin nakikita, may mga kumapit na dyan na mga germs. Pagdidilig ng halaman. Pagligpit ng pinagkainan. Paghugas ng plato. Pagtapon ng basura. Ang kalinisan sa tahanan ay nagpapakita ng pangangalaga sa kapaligiran. Ating palaging linisan ang ating tahanan.
Bakit natin nililinisan ang ating tahanan? Okay, kagaya ng mga sinabi ko kahapon, di ba? Unang-una, para maging mapayapa, maayos ang paligid, naiwasan ang pag-aaway, at tayo ay ligtas sa anumang karamdaman. Kasi natatanggal natin yung mga germs, bacteria, yung mga viruses na pumapasok sa tahanan. O, makinig ng mabuti sa ating gagawin. Ayan. So, kumuha na lang kayo ng kapareha sa inyong tahanan. Tapos, ilarawan mo sa kapareha mo kung paano mo pinapangalagaan ang kalinisan sa tahanan. O, sabihin mo sa iyong kapatid, sa iyong magulang, o kay lolo, o kay lola. Tapos, sa kanila na rin kayo magbabahagi ng inyong kasagutan. So, ipagpapatuloy niyo ba ang kalinisan sa tahanan upang mapangalagaan ang kapaligiran? Opo, syempre naman. Dapat ito'y ating pinagpapatuloy. O, punan ng letra ang patlang. Ano kaya nawawala dito? Yan, pagwawalis ng sahig. Basahin nyo nga. Next. Ano kaya nawawalang letter dito? Yan, gamit. G. Pagpupunas ng gamit. Basahin nyo nga. Next. Pagdidilig ng halaman. O, basahin nyo nga. Pagdidilig ng halaman. Next. Ano kaya nawawala dito? B. Basura. Pagtapon ng basura. Ulitin nyo nga. Next. Paghugas ng plato. Anong nawawala dito? Okay. O, paghugas ng plato. Bakit mahalagang nakakikilala tayo ng mga paraan ng kalinisan sa ating tahanan? O, mahalaga na nakikilala tayo ng paraan ng kalinisan sa ating tahanan upang alam natin ang gagawin natin upang mapanatiling malinis ang ating kapaligiran, lalo na ang tahanan. Tandaan, ang kalinisan sa tahanan ay nagpapakita ng pangangalaga sa kapaligiran. Atin palaging linisin ang ating tahanan. Kasi dito tayo nakatira, no? Yan, kung tayo ay may pagmamahal sa mga taong nasa paligid natin, lalo na yung mga nakatira sa tahanan, so lagi nating lilinisin ang tahanan natin dahil ayaw natin silang magkasakit. O mga halimbawa ng paraan ng kalinisan sa tahanan, paglalampaso ng sahig. Ulitin nyo nga. Pag-aayos ng higaan. Ulitin nyo nga.
Paglilinis ng banyo. Ulitin nyo nga. Pag-aayos ng mga damit sa cabinet. Paglinis ng bintana. Pagwawalis ng sahig. Pagpupunas ng gamit. Pagdidilig ng halaman. Pagligpit ng pinagkainan. Paghugas ng plato. O, kilalanin natin ang mga paraan ng kalinisan sa tahanan. So, isulat ang tamang letra. Paglampaso ng sahig. Anong letter ito? O, letter C. Pag-aayos ng higaan. O, letter A. Next, paglinis ng banyo. Letter D. Pag-aayos ng damit sa cabinet. Letter E. Paglilinis ng bintana o letter B. Okay, so tandaan ang mga paraan ng kalinisan sa tahanan. Abangan ang ating susunod na lesson. Paalam!